Okay, marami po tayong kukunan ng reaksyon at komentaryo tungkol po dito sa nangyari. Ano ho? Pero bago yan, nakatabi ko po ngayon si Rick Hugaw, kung saan siya nag-abala dito sa kanyang solitaryo na sabi niya ganyan, kapag nabuo daw yung kanyang solitaryo, meron daw magaganap at yun ay matutupad daw ang kanyang kahilingan. At the same time, ito daw kanyang libangan lang. Ayan po. Si Hugs. Tumakbo po itong kapitan dito sa barangay ng 8. Nagkano yung butike. Sabi nga, ibig sabihin, approve. Mangyayari na susunod, mananalo ka. Ayan, okay. So, maraming reaksyon tayong natanggap matapos ang isang pangyayari na isang miyembro ng LGBTQ community na namamasukan bilang delivery boy ang nabugbog sarado ng mga bystander matapos habulin ng saksak ang amo nito kamakalawa sa San Jose Occidental, Mindoro. Ang suspect ay kinilalang si Pedro Aras Pakingan, 47 anyos, walang asawa at residente ng Barangay Labangan na Poblasyon, San Jose. At ang biktima naman ay kinilalang si Michael Lau Chan, 47 anyos, may asawa at may-ari ng Sagana Merchandising na matatagpuan sa Barangay 4, Poblasyon sa nasabi ding bayan. Yung na-upload na video na kuha ni Beth Molina Flores ay makikita na pinagtutulungan ng paluin at hampasin yung suspect ng iba't ibang bagay ng mga bystander na ilan dito di umano ay mga tricycle driver. Kitang-kita na tila may matitinding galit ang aksyon ng mga pumapalo na tila halos patayin na yung suspect na nakabaluktot na sa kinasasagdakan nitong sako ng binhi o fertilizer. Ayon sa paunang investigasyon ng pulisya, sinabi ng witness na si Maribel Igina na inaabot nito kay Pedro ang isang resignation letter na nagmula sa may-ari na si Michael. Di umano'y hindi ito pinirmahan ni Pedro at dumiretso ito sa loob ng opisina ni Michael na may dala umanong isang matalim na bagay. Ayon sa suspect na si Pedro na nagpapaliwanag umano siya kay Michael at humiling na bigyan siya ng pagkakataon dahil wala naman umanong katotohanan ng mga isinusumbong sa kanya ng kanyang mga kasamahan. Ang nangyari di umano ay pinagmumura umano siya ni Michael at dahil anya sa maaaring maramdaman nitong pagkaapi at di nakamit ang pantay na katuwiran ay nagdilim ang kanyang pag-iisip at di na niya umano alam ang sumunod na pangyayari. Kasalukuyang nasa Police Male Custodial Facility si Pedro at inihahanda ang kaukulang kaso nito kakaharapin. Samantalang nagpapagaling naman si Michael sa hospital na wala di umano namang malubhang sugat na natamo at nagpapagaling na ito. Ngayon, unahin natin ang issue tungkol sa employee-employer relationship. Magkape muna tayo. Tara, kape tayo, no?
Masarap magkape sa matinding sikat ng init ng araw. Kasi ayon sa doktor, ito rin maganda dahil gawa ng inaano niya, yung kinokontrol niya yung init na nararamdaman natin, hindi daw yung malamig. Kasi pag malamig naman, ay lalong nagkakaroon daw tayo ng problema sa katawan. Kaya dapat na init para ma-neutralize niya yung init ng katawan. Ngayon, ito, unahin natin yung issue tungkol sa employee-employer relationship. Ayon sa isang post sa social media ng isang pinagpipitigan ng abogado at tagapangulo ng IBP Occidental Mindoro na aking idol, si Attorney Lawrence Villamar, na kailangan nadagdagan ang kamalayan sa mekanismo ng karaingan sa ilalim ng Labor Code at kaunting initiative din on the part ng DOLE na mag-inspect ng mga working condition ng mga trabahador. O, para sa akin, tama naman yon, ano? Hindi naghihintay na lamang na may magreklamo na mahirap namang gawin ng isang empleyado, lalo na kung ito ang kanyang bread and butter. Diba? Magrereklamo ka pa ba? Hindi na. Kahit na ano pang gawin sa'yo ng amo mo, eh, tatanggapin mo na lang. Ano? Pero talagang dumarating yung punto sa sukdulan. O ito naman, umani ng positibong reaksyon sa mga netizen ang post ni Jam de la Cruz Agmata sa nagsasabing si Pedro ay isang palabiro, masipag, mabait, matulungin, magalang at malakas pang magbuhat ng mabibigat na kargamento at mas mabuti pang kausap kesa sa mga empleyada na kasusungit sa naturang tindahan. No? Ayon naman sa ilang mga traffic enforcer at ang LGBTQ community at netizen na hindi makatao at makatwiran ang ginawa ng mga taong pinagtulungang bugbugin si Pedro. Yung pagbagsak lamang sa unang paghampas sa mga bystander ay sapat na. Kitang-kita naman umano na walang kalaban dito at tila naglabas ng itinatagong matitinding hinanakit kay Pedro. Na ayon din kay Andrea Enriquez Tucas sa kanyang post na halos 50 beses niya itong pinanood. Na kung may mali man sa ginawa ng tauhan ni Sagana, ito yung kanyang komento, sana umawat lang yung mga taong nasa paligid. Di makatao yung ginawa niyong pananakit na nagtatanim kung sa kanila ba nagtatanong na kung sa kanila ba ginawa yung krimen ay at wala naman umanong kamag-anak yung pinagtulungan nyo, pero ang batas na daw ang bahala sa inyo at may hashtag na mananagot kayo. Samantala, may nagpahiwatig na tutulong ang LGBTQ community kay Pedro na kasuhan ang mga bubugbog sa kanilang kabaro. Na tiniyak naman ng kapulisan na kung may ipipresenta mga ito at may tuturo ang LGBTQ Community ay papanagutin naman ang mga ito. Marami na tayong natatanggap na reaksyon tungkol sa nangyaring ito na kapupulutan natin ng aral sa iba't ibang anggulo ng insidente sa pagpagitan ni Pedro na isang delivery boy at sa kanyang amo na si Michael. Ito ay ilan lamang sa ating komentaryo mula sa mga nakalap nating impormasyon. Kayo, ano po ang inyong opinion sa mga bagay na ito? Muli po, maraming salamat. Manatili po kayo nakatutok dito sa ating Marraro at Your Service FB page at sa ating Marcelo o Radyoman Marcelo Raro FB account. Maraming salamat po. Ito pong muli. Nagbumabati sa inyo ng magandang araw.